Hello, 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 hello. Magandang umaga, magandang araw sa ating lahat, mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan, lalong-lalo na sa aking uh, uh, mga katulad kong O F W sa iba't ibang panig ng mundo. At uh, wow, salamat sa Diyos na naman sa isa na namang pagkakataon na ating natunghayan, o diba, na uh, ibin-, pinagkaloob sa atin para tayo ay makita ang kanyang kabutihan, o diba? At uh, sa umagang ito ay uh, ako'y masaya na naman para mag-live. At uh, bago nating uh, simulan ay sana'y uh, huwag kalimutan ang mag-subscribe para tayo ay updated sa susunod pang mga videos natin na ating i-upload or ating ila-live. At uh, grabe, napakagandang umaga talaga sa umagang ito, sa araw na ito. At uh, anyway, dito yung mga, yung mga kasamahan ko, mga kababayan ko na nandito sa Hong Kong ay mag-ingat tayo dahil hindi maganda ang panahon. Hindi, eto, makulimlim, mahangin, at nag-aadya ng ulan siguro mamaya kasi ayan, medyo hindi maganda ang uh, panahon natin dito sa Hong Kong. Ayan. At uh, ano ba ang pag-usapan natin ngayong umaga, mga, ngayong araw, mga kapatid, mga kababayan? Uh, sana ay uh, nasa mabuting kalagayan din kayo. At uh, anuman ang uh, mga pinagdaraanan natin, kapit lang sa Diyos. Dahil siya yung uh, higit na nakakatulong sa atin, sa ating pang-araw-araw na uh, buhay, pang-araw-araw na pinagdaraanan natin. Kaya huwag nating kalimutan na lagi tayong magdasal, mga kapatid. At ito, meron akong is-, i-, i-, ibahagi sa atin ngayon. Uh, itong, uh, ano ba ito? Uh, yung pagkatakot sa Diyos.
Ano bang ibig ng pagkatakot sa Diyos? Alam nyo kasi sa panahon ngayon, parang nawawala ng takot ang mga tao sa Diyos. Nakikita natin ang nangyayari sa ating kapanahunan, sa ating uh, uh, kapaligiran na lang. At sa mga balita na ating naririnig ay walang bihira na lang na mayroong pagkatakot sa Diyos ang tao. At uh, ito ay isang uh, napaka-importante na paalala sa atin ng Diyos. Dahil uh, alam nyo ba, wala tayong uh, pagkatakot sa Diyos ay uh, maraming uh, resulta ang uh, ang ma, masasamang uh, resulta sa ating buhay. Siyempre, yung iba ay kapag uh, wala tayong takot sa Diyos, siyempre, ang uh, umiiral dyan ay uh, yung sa opposite side, yung um, hindi natin walang takot. Ayan. <laughs> Ayan ang opposite. Kapag walang, kapag uh, walang, wala tayong takot, pagkatakot sa Diyos ay uh, siyempre, ano yun, Uh, dalawang klase kasi ang pagkatakot. At ito ang ating pag-uusapan ngayon. Um, ito, itong dalawang klase ang pagkat ang ibig sabihin ng uh, ang pag ang dalawang klase ang pagkatakot sa Diyos. At ito ay ating pag-uusapan at uh, sana ay uh, maintindihan natin ang mga bagay na gustong sasabihin ng Diyos sa atin sa araw na ito. At uh, uh, sa aking konting uh, pagbabasa ng Biblia, sa aking konting uh, uh, kaalaman, dahil uh, siyempre nat, uh, tayo ay natututo pa rin. Ang pag-aaral kasi ng salita ng Diyos ay patuloy yan, walang hanggan yan. Kasi diyan tayo nahuhubog, diyan tayo uh, uh, nagkakaroon ng malaliman na pagkakilala sa ating Diyos na ating pinagsisilbihan. At ito, ito, anong, ano itong uh, uh, ibig sabihin ng pagkatakot sa Diyos? At uh, ano ba ito sa buhay ng tao? Dalawang klase ito. Una ay ito, ang hin, ang pagkatakot ng hindi nananampalataya sa Diyos. Ito, una ito. So, um, ang hindi nananampalataya sa Diyos ay uh, takot sa paghuhukom. Ano? Ito yung um, pagkatapo, pag, pagkatakot na uh, Na takot sa paghuhukom. Ayan. <laughs> Sa, sa bu-, uh, paghuhukom at kamatayan ng walang hanggan. Ang hindi nananampalataya ay mapunta sa walang hanggang kamatayan sa impyerno na siyang walang hanggang paghihiwalay sa Diyos. At nakasaad dyan sa um, Lucas. Lucas labing dalawa, lima. Ang sabi dito ay, sasabihin ko sa inyo kung sino ang dapat niyong katakutan. Katakutan ninyo ang Diyos dahil pagkatapos niyang patayin ang katawan niyo ay may kapangyarihan pa siyang itapon kayo sa impyerno. Oo, sasab- sinasabi ko sa inyo, siya ang dapat katakutan. Iyan. Um, dito sa Hebrew din ng uh, sampo, uh, thirty-one or uh, tatlumpu't isa, kakilakilabot na bagay ang mahulog sa mga kamay ng Diyos na buhay. Ayan. Kaya eto, datapwat uh, ang sabi, ito yung ano, yung sabi ni Lucas. Kaya ang uh, kaya kung ito ang takot na umiiral sa iyo ay uh, uh, marahil hindi na hindi tayo tunay na mananampalataya. Kung nandyan yung takot natin sa Diyos na sa araw ng paghukom ay walang kasiguraduhan na kaligtasan natin, iyan ang isang um, takot ng isang pan, hindi nananampalataya sa Diyos. Wala siyang assurance na kaligtasan. Wala siyang assurance na um, relasyon sa Diyos. Ayan. Kaya kapag ito ang nasa atin na pagkatakot, ay uh, tanungin mo sa iyong sarili kung meron kang assurance ba na isa kang anak ng Diyos. Ito yung sinasabi nilang relasyon. Ito yung relasyon sa Diyos natin. Alalahanin natin na lahat ay nagkasala. Lahat ay nangag, uh, uh, ano ba yun? Um, uh, la, hindi, hindi matuwid. Ibig sabihin, walang matuwid na tao. Biblical yan. Sa Romans, uh, Romans three twenty-three o Roman, Romano tatlo, uh, uh, twenty-three, ang sabi, sapagkat lahat ay nangagkasala at hindi nangakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Iyan.
Ayan mga kapatid, mga kapamilya, mga kaibigan. Lahat ay bumagsak sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya ito ang dahilan kung bakit na tayo ay nangangailangan ng tagapagligtas natin para tayo'y umiwas sa walang hanggang kamatayan sa impyerno. Ito ang dahilan, ang tao'y hindi na matuwid dahil sa kasalanan. Kung uh, balikan natin ang uh, doon sa pagkakasala nila Adan at Eva, iyon ang dahilan kung bakit ang tao'y mula noon ay wala nang matuwid. At uh, ayan, andyan yung paghihiwalay natin sa Diyos. Kaya kailangan natin ang ating tagapagligtas at ang grabe ang Diyos natin na siya pa ang gumawa ng dahilan para tayo ay maligtas. Ayaw niyang mapunta tayo doon sa impyerno. Ayaw niya yung uh, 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 ma, ma, mahusgaan tayo dahil sa ating kasalanan. Kaya siya ang gumawa ng paraan para tayo ay maligtas sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesucristo na naipako sa krus at sa tatlong araw ay uh, uh, nabuhay siya. Para sa kanya mayroon tayong pag-asa ng buhay na walang hanggan. Ayan. Ulitin ko ulit itong sa John three sixteen. Ito yung kung sino man maniniwala sa kanya. Ayan, dahil sa uh, pagmamahal ng Diyos, binigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus at para kung sino man ang maniniwala sa kanya ay mabigyan siya ng buhay na walang hanggan. So, di ba? Ayan, kaya kung di ka sigurado sa kaligtasan mo at andyan yung takot sa, na paghuhukom ng Diyos sa iyo, huwag mo nang ipospon pa. Tanggapin mo ang Diyos bilang tagapagligtas mo sa pamamagitan ni Jesucristo. At uh, ang sabi kasi doon sa John ten ten, uh, yung Juan sampu, sampu, magkaroon tayo ng buhay at kasaganaan na bigay ng Diyos. Ayan. Ayan ang isang pangako ng Diyos sa atin. So, ano ba ang dapat nating gawin para uh, magkaroon tayo ng assurance bilang isang anak ng Diyos para maiwasan natin itong uh, uh, paghuhukom na paghihiwalay sa Diyos?
Kaya ang, ang, ang dapat mo ang gawin natin ay napakasimple. Ang pananampalataya natin. Napakasimple ito pero napakaimportante sa Diyos. Yung magsisi tayo sa ating mga kasalanan at dapat determinado tayo na uh, talikuran ang uh, uh, ang buhay na hindi kalugod-lugod sa Diyos at magsimula tayo ng bagong buhay. Ayan. Pangalawa, isuko mo sa Diyos ang iyong buhay. Tanggapin mo siya sa iyong puso. At pangatlo ay uh, uh, dalangin mo sa Diyos, tulungan ka sa pamamagitan ng Espiritu Santo na mamuhay ayon sa kagustuhan ng Diyos. Ayan. Simple lang. Tatlong bagay lang yun na yung gagawin. Pero napaka-importante yan sa ating buhay at, ka, at kalugod-lugod sa Diyos. Yung pagsuko natin. John one twelve, ang sabi niya doon ay uh, kung sino man maniniwala at kung sino man uh, tatanggap sa akin, ay aking bibigyan ng karapatan bilang anak. Ayan, yan ang pangako ng Diyos. Ayan, ito, kaya naintindihan natin yung dalawang pagkatakot ng Diyos. Ito, binigay ko itong una, ang pagkatakot ng isang hindi nananampalataya. Ayan. At pangalawa, ito yung pagkatakot ng nananampalataya sa Diyos. Ito yung pangalawa. Ito yung maganda. Ah, ayan. Ang ah, mananampalataya sa Diyos ah, ay magkaiba. Iba ito. Ang pagkatakot na ito ay isang banal na pagkatakot. Ito yung pagkatakot ng mga nananampalataya sa Diyos. Ito yung holy fear, ang sabi sa Ingles. Ito yung holy fear. Ang sabi dito sa Hebrew, ah, Hebreo, labing dalawa, twenty-eight, twenty-nine. Ang sabi niya, kaya't ang pagkatanggap ng isang kaharian hindi magagalaw ay magkakaroon tayo ng biyayang sa pamamagitan nito ay paggalang at katakutan ng paghi-, paglilingkod na nakalulugod sa Diyos. Ay wow, ayan. Ito ang banal na pagkatakot at paggalang sa Diyos ay eksaktong ah, kahulugan ng pagkatakot sa Diyos para sa mga Kristiyano. Ayan, yung may takot tayo. Ah, ito yung nagtutulak sa atin upang isuko ang ating buhay sa lumikha sa lahat ng sangkalawakan. Ayan. Ito yung nag-a-adjust sa atin para tayo ay maglingkod sa Kanya. Ito yung nag-a-adjust sa atin para i- ipamahagi ang Kanyang mga salita. Ito yung takot sa Diyos na uh, kalugod-lugod sa Diyos. Di po ba? Ito ang maganda kasi dito tayo uh, um, hinuhubog ng Diyos. Di ba? Sa Kawikain ng uh, Proverbs one seven or Kawikain um, isa, pito. Ang takot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman, ngunit ang mag, uh, mangmang ay humahamak sa karunungan at turo ni. Ayan. Kaya hanggat hindi natin mauunawaan kung sino ang Diyos at uh, magkakaroon ng banal na pagkatakot sa Kanya, hindi tayo nagkakaroon ng um, ng, ng karunungan. Di ba? Uh, ang, ang sabi sa English, the, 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 the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Wow. Dahil ang tunay na karunungan ay, uh, ay bunga ng pagkaunawa kung sino ang Diyos, na siya ay banal at makatarungan. Ayan. Wow. Ang ganda, ano? Pag-aaralan natin ang uh, tungkol sa Diyos ay nagkakaroon tayo ng uh, karunungan, nagkakaroon tayo ng gabay, nagkakaroon tayo ng takot na gumawa ng hindi maganda. Ayan ang takot ng, hin, ng, ng, ng mga mananampalataya sa Kanya. Ayan sa Deuteronomio uh, ten, dose, twenty at twenty-one. Yung sabi niya dito, at ngayon Israel, ano ang hinihingi ng Panginoon mong Diyos? Kundi matakot ka sa Panginoon mong Diyos, lumakad ka sa, uh, sa lahat ng kanyang mga daan, at ibigin mo siya at paglingkurin mo siya, ang Panginoong Diyos, ng buong puso at buong kaluluwa mo. Wow!
Ayan ang hinihingi ng Diyos sa atin. Yung ating ibigay ang buong puso, buong kaluluwa sa Kanya. Kasi doon natin uh, nagkakaroon ng uh, higit na, uh, ano ba yan, kaalaman. Hindi lang yung mga kaalaman, kundi doon natin nakikita yung mga kagustuhan ng Diyos sa buhay natin, yung kanyang mga pangako, yung mga kanyang mga biyaya. Ayan. Ang pagkatak- ang pagkatakot sa Diyos ang basehan ng ating paglakad sa kanyang katwiran, sa ating pag-ibig at paglilingkod sa Kanya. Wow! Ayan. Grabe, ano? So, kaya ang sarap maglingkod sa Diyos. Kasi nandyan yung kapayapaan, nandyan yung kasiguraduhan, nandyan yung protection niya, nandyan yung biyaya at mga pabor na ibinibigay niya sa ating buhay bilang tagapaglingkod niya, bilang nananampalataya. O, di ba? Kaya, wow, no turning back. <laughs> Alam niyo, mula noong uh, ako'y manilbihan, yung binigay ko ang buhay ko sa kanya bilang kanyang tagapaglingkod, ay grabe. Yung mga biyaya, yung mga ginagawa niya sa buhay ko at sa aking mga pamilya at ang iglesia. Diba? Grabe ang blessing ni Lord. Ayan. Kaya ang paggalang sa Diyos ay kasama ng konsepto ng pagkatakot sa Diyos at hindi sa lahat at, hin, at higit sa lahat, kasama sa biblical na pagkatakot yung uh, kung paano kinamumuhian ng Diyos ang kasalanan at ang pagkatakot sa parusa niya sa kasalanan kahit na sa buhay ng isang nananampalataya. Kaya hindi tayo excuse. Actually, uh, ang Diyos kapag nakita niyang hindi lumalakad ang kanyang isang anak ng kanyang kagustuhan, ay nandyan yung kalakip ang disiplina sa ating buhay. Dinisiplina ng Diyos. Makita natin sa, sa kanyang salita sa Hebrew uh, dos, uh, labing dalawa, lima hanggang labing isa. Hebrew twelve, forty-five, uh, five verse eleven hanggang eleven. E yung uh, dinisiplina niya tayo. Dinidisiplina niya bilang anak. Kagaya ng isang magulang, dinisiplina ang kanyang anak. O, di ba? Ah, higit pa sa Diyos na nakakakilala sa atin, di ba? Kaya dito tayo dapat matakot sa Diyos kasi kapag uh, patuloy ang uh, ginagawa nating kasalanan, uh, uh, kahit tayo isang anak niya, Dalawang bagay lang ang mangyayari sa buhay natin. Pwedeng idisiplina ka niya. Kapag hindi ka pa nakikinig sa kanya, hindi mo pa nakikita ang kanyang pagdidisiplina sa buhay mo, pwede kanyang kunin. Ayan. Para hindi pa madagdagan ang uh, inyong uh, katigasan <laughs> ng ulo. O di ba? So, um, ito, kalakip ang disiplina bilang anak niya. Gusto niya tayong matuto at lumakad sa kagustuhan niya. Ituwid ang ating mga katigasan at uh, upang tayo ay uh, mamuhay na kalugod-lugod sa Kanya. Uh, ang buhay ay hindi perpekto. Dahil nabubuhay pa rin tayo sa ating pisikal. Na kung minsan ito yung natutukso, ito yung kontra sa espiritu ng Diyos. Pero kung uh, tinanggap mo siya bilang isang tagapagligtas at Panginoon mo, dapat ang katawan natin yung magsasubmit sa Panginoon. Diba? Ayan. Para kung minsan hindi man tayo lumakad ng uh, tama, ay uh, nandyan yung uh, pag-aanilas, yung i-realize natin, nako-convict tayo upang tayo ay magsisi at humingi ng tawad sa Diyos. First John one nine, ang sabi niya doon, if you confess with all your heart, or if you confess your sin, God is faithful and just to forgive us and purify us from all unrighteousness. Yan. Ang si Jesus ang access natin. Diba? Kaya napakaganda, diba? Ang uh, itong uh, uh, topic, itong dalawang pagkatakot sa Diyos, sa buhay ng isang tao. Ang, ang, pag, ang pagkatakot sa Diyos ay paggalang sa Kanya, pagsunod, pagpapailalim sa Kanyang pagdidisiplina at pagsamba sa Kanya ng buong takot at pag uh, uh, at buong takot. Ayan. At pagpipitagan. Ayan. Ito ang dalawang klase ng pagkatakot sa Diyos. Itong nasabi ko na, ang pagkatakot ay hindi, um, ang pagkatakot ng hindi nananampalataya sa Diyos at ang pagkatakot ng isang nananampalataya sa Diyos. Magkaiba ito. Uh, ayan. So, uh, ang Ulitin ko ang, ang, ang una, itong pagkatakot na ng hindi nananampalataya ay ito yung takot sa hukom ng Diyos. Nandyan yung condemnation, nandyan yung uh, uh, yung uh, ano ba yan, imbes na siya ay magsisi, ay kuminsan ay nagre-rebelde yan. Ayan. Ang pagkatakot naman ng nananampalataya, ito yung banal na pagkatakot. Ayan. So, alin ang meron ka? Pagkatakot sa Diyos na hindi nananampalataya, yung pagkatakot na takot sa paghuhukom, o takot na gumawa ng kasalanan. Ayan ang dalawang klase ng tao. Yung nananampalataya at hindi nananampalataya. So, ang sabi kasi sa Hebrew uh, nine twenty-seven, at kung paanong itinakda sa mga tao ay mamatay na minsan at pagkatapos nito ay paghuhukom. Ayan. Kaya, um, minsan lang tayong mamuhay dito sa mundo. At pagkatapos nito ay ang sabi niya dito yung paghuhukom. Minsan lang tayong mabuhay. Kaya maraming salamat sa Diyos dahil nabigyan tayo ng mga ilang beses na pagkakataon para pag-isipan natin kung ano ang pipilian natin, kung sino ang pipiliin natin, uh, magnilbihan sa Kanya or ayan, yung buhay na gusto mo na lang, gusto ng ating uh, makamundong uh, buhay. Ayan. So, uh, ito yung uh, pag-isipan natin, mga kababayan, mga kapatid, at uh, naway nakapagbigay ako ng konting kaalaman tungkol dito sa ating uh, uh, topic sa araw na ito, itong ano ba ang pagkata, ibig sabihin ng pagkatakot sa Diyos. Alin dyan ang nasa iyo? Pag-isipan natin uli at naway um, makatulong ito sa ating pagpapatuloy sa ating pananampalataya sa Diyos. Huwag tayong susuko. Dumadaan man tayo sa mga pagsubok, huwag susuko. Dahil mas makapangyarihan ang Diyos na magligtas sa atin Huwag tayong matakot dahil ang Diyos nandyan lagi sa atin na gumagabay at tumutulong sa atin sa lahat ng pamanganga-, pangangailangan. Maraming salamat at naway, uh, nasa tayo, nasa, uh, tayo, nasa tama tayong, uh, pananampalataya. Magbasa tayo ng Biblia dahil si Jesus lamang ang tanging daan, tanging buhay, uh, na magbibigay sa atin ng, uh, daan. Siya yung He is the way, the truth, and the life. Ayan. Kaya maraming salamat at hanggang dito tayo mga kaibigan. At hanggang sa susunod na video natin, pwede din kayong magbigay ng komento at pwede din kayong magbigay ng, uh, konting, uh, yung mga opinion nyo. Mag-comment kayo at pasubscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. Maraming salamat at pagpalain tayo ng Diyos. Ingat tayo sa mga lakad. God bless. Ayan.